So yun guys, kasama po natin ngayon si Romel. Ayan, kararating lang galing Puerto. Puerto, ayan. Siyempre, meron tayong pinagsasalu-saluhan dito. May baboy, pipino, paanang manok. Saka pangalawang kwatro na to, dito rin si Duday. Ayan. At doon, meron din tao doon, si Ate Inday. Sino ba nandun? Inday, kaway kaway! Ayaw, hindi tayo naririnig. Bungol. Ito ang ating prinsesa. Si Duday na walang malay, panay ang tagay.
Duday.
Ano yung motto natin? Motto mo?
Duday.
Duday na walang malay na panay ang tagay. Wow, ganda ng suot niya. Oh. Pak, saan ka dyan?
Ito ilang araw na ito.
Kung meron kang mamahalin, sino ito at bakit? O, kunwari question and answer.
Si Buntot.
Si?
Si Buntot.
Bakit?
Dahil may buntot siya. <laughs> Hindi rin.
Kung bibigyan ka ng pangalawang buhay, ano ang pipiliin mo?
Ah,
Maging ganyan pa rin o babae?
Maging sirena.
Maging sirena. Bakit?
Si Buntot ang syoko.
Nag-adventure, adventure ka.
Sino ang syokoy?
Si Buntot.
Ikaw ang sirena.
Ako ang sirena.
Wow! Ito naman si Papa. Lasing na. Isang kwatro pa lang na, ilang tagay pa lang siya, no? Lasing na.
Wow.
Mm.
Nice.
Ah, ito nga pala si Buntot. Tot, kung bibigyan ka ng pangalawang pagkakataon na mabuhay uli, pipiliin mo pa rin ba ang ganitong buhay?
Shout out sa mga ano. Awa, sarap niya, no?
Ano ba yun? Ay, sus! Wow!
Oo.
Sarap.
Yan. Gusto mo mamatay?
Ayan. Hi, Des! Oh, shout out yan kay ano, sino na nga to? Sa abroad, si Glenda.
Shout out sa mga burikat.
Oh, Glenda, shout out sa Glenda. Andito si DC kasi birthday ni Junri nung linggo. Wala, naisip lang namin magsalo-salo ng konti dito. Tapos yung pinagsasaluhan doon, 4.
Shout out sa mga burikat dyan.
Shout out daw sa mga burikat. Andito rin si Ate Eden.
Ito na yung huling halimaw. At yung unang halimaw.
Ito daw. Ano?
Unang halimaw at huling halimaw.
Ang unang halimaw daw at huling halimaw sabi ni Buntot. Oh, i-shout out mo si Buntot. Ano masasabi mo sa ganong sinabi niya?
Aywan.
Ingatan mo. Shout out sa ngipin mo. Ingatan mo. Isa na lang yan.
Baka malaglag.
Baka malaglag pa yan. Shout out sa ngipin mo.
Ayan. Ito si Utol, medyo busy doon. Ewan ko na niluluto niya. Ayan.
Kainan na mo ng buyo yan pang tumibay.
Hayop!
Shout out sa mga palautog dyan.
Ha? Nagalit tayo
Ano ang masasabi mo?
Na ano nga?
Ano ang masasabi mo sa isang sitwasyon na nagmumukha kang kabit?
Na? Kabit? Sino? Wala akong kinabitan.
Dami mong kinabit, no?
Ay, wala ka bang kinabitan?
Wala.
Wala.
Anong relasyon mo kay Buntot? Bakit hindi kabit ang tawag doon? O...
Ewan ko sa kanya.
<laughs> Iwan ko sa kanya.
Madamay na naman ako dyan, ha.
Nakalimutan
Nadamay na naman si Buntot.
Nakalimutan niya na nung
Wala pa tong ano, wala pa tong tama si Buntot kasi hindi naman Hindi naman tumatagay.
Shout out lang.
Shout out lang daw diyan sa mga kaibigan niya, mga palautog.
Pala, ano ba?
Maayos nga kayo eh. Ah.
Shout out sa mga palautog dyan.
Ayan yung birthday boy natin no, nung Lunes, ay nung Linggo.
Shout out, John.
Kahapon
Shout out!
John, shout out.
Naka tikangkang pa ako.
Nakatikangkang? Ano yan? Ano, narinig ko yun ah.
Bakit nagisaklat ka ba?
Ang gilagid niya, ang gilagid niya, nagalabas. Ang gilagid.
Uy, nagapamula ka na dahil tisay ka na.
Ay,
Oh, ang ngiti, ang gilagid, nagalabas.
Tapos yung buhok mo dilaw pa.
Tunay.
Ka na ang mama mo.
Talaga.
Tunay.
Ganda-ganda niya oh.
Yay!
Eh, shout out mo si Dong.
Kulang na lang buntot eh.
Dong! Dong, shout out daw. I miss you, sabi ni Duday.
Si Bani i-chat out.
Pati si Bani. Ay, kaso hindi si Renel. Paano yan? Ay. Pakinaw naman. Ay. Pako pala.
Shout out dyan.
Ay, si Jasmine.
Sorry. I don't
Si Jasmine, shout out mo.
Shout out.
Sabi mo, shout out daw yung mga burikat sa mo.
Sabi mo shout out mo.
Shout out kay Jasmine at kay Chanchay.
Burikat nga.
Ricados na yan.
Hi mga tropa.
Wala na yung mga
Punta kayo dito.
Nagtipon-tipon naman yung mga tropa.
Nagtipon-tipon na mga animal.
Lasinggera at lasinggero.
Nagtipon-tipon yung mga engkanto.
Sa lahat, nagkilaw kami ni Junri.
Pina-first class talaga.
Engkantong gubat.
Pero dalawang araw na siya.
Shout out.
Hindi, nakakailo kasi.
Shout out.
Hindi, pag naayos na matagal. Halimbawa, nahuli ng umaga ngayon, iayos ng magdamag. Tapos bukas ka pa ano.
Iba na yan. Iba na yan.
Ayan doon, putulin mo na lang yung buntot, pilahin mo yung pinakalitid niya.
Ay,
Yung may buntot.
Ano yung
Yung hugutin mo yun. Nahuhugot yun kapag Natagalan yan.
Nagkilaw kami ni Junri. Grabe ka na pala.
Basihan mo yan. Sa sariwa mo ganunin, hindi yan magkasama. Walang sasama dyan.
Alright, nakatutok
Shout out mo si Tio.
Pero kung naayos na siya ng gabi, may masasama na yan dyan na ugat.
Shout out, Ding!
Parang ugat na siya na yan,
Shout out sa'yo, naka 12K ka.
Anong shout out?
Parang litid ba? Yun yung sa kanya.
Shout out!
Shout out.
Ano, naka 12K?
Siyempre, dalawa sila eh.
Shut down.
Wow. Oy, mag-thank you ka rin kay Kuya Benedict kasi binigyan ka ng ano, gulay.
Oh. Dick, thanks for everything sa mga gulay kanina. Tapos,
Gusto lang kasi ng dalawa na yan.
Prepare ka sa Webes ah.
Kung gusto ko silang makasama, yung
Alas 5, nandyan na ako.
Doon ako
Kailan?
Di ba, Dick?
mag-celebrate sa kanila. Magpunta ako doon.
Alas 5, happy birthday.
Pero kung sila pupunta dito,
Birthday.
Advance, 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 happy birthday.
Aba?
Wala pa.
Yeah, si Benedict.
Ay,
Okay.
hindi talaga, ano, sabing mga barkada-barkada, hindi nagbabarkada.
Alam na this.
Kay medyo mga professional din ba?
Gusto ko nga sana lahat tayo pupunta doon.
Professional pero nang gugulay lang. Tinda ng gulay.
Kuha naman tayo eh.
Yung mga gusto
Wala, hindi na ako nag-inom ng gin kasi
Ay, ay, grabe.
Red Horse lang kasi may sipon kasi ako, hindi pwede sa akin yung gin.
Eh, ganun din, malamig din. Nag-crack ice ka rin.
Ayoko nga ng gin, gusto ko Red Horse para
Para makilala nila.
Ah, ganun. Ganun ba yun? Baka may gusto kong i-shoutout yan.
Noon!
Hey, shout out sa'yo, pumunta ka na dito, ang daming pulutan dito.
Vanessa?
Oh, Vanessa, pumunta ka na dito, shout out sa'yo.
Umiinom.
Huwag ka nang dumala ng luya. Nakabili na dito 1 kilo.
Bayan ko yan.
Kaway ka, Tiso, Atenday. Yan.
Hindi pag sinasabi kasi inom. Gatot? Pag inom, inom.
Shout out.
Ang buntot.